Hola from Barcelona. First time namin gumawa ng Filipino longganisa. Dahil nga mahirap humanap ng Filipino po dito sa ibang bansa at namimiss ko na rin ito ng sobra, ay naisipan namin ni Chef Jama na kami na lang ang gumawa. Total paggawa naman ng sausages at cold cuts naman ang business namin dito sa Spain. So nung kinontak nga kami ng Philippine Consulate General ng Barcelona at sinabi nga na gusto doon nila kami bisitahin
Spain. At at tikman na nag-viral nating sisig sausage.
ay Diyos ko, nawindang ang lola nyo.
So nung ibinalita ko nga kay Mister na dadalawin kami ng Consul General ng Philippine Consulate General,
Ay natuwa nga ng sobra itong si Chef Jaume.
ma,
Napakalaking achievements na kasi para sa amin na makilala ang mga products namin. So hindi na nga kami nagdalawang isip ni Chef.
namin. At
Bukod sa sisig sausage at ginataan sausage, idinagdagan na rin namin ng longganisa para i-present sa mga officials natin.
sa and
Anyway, so eto na nga. Iniready na namin ni Chef ang mga ingredients. Palagi kami gumagamit ng high quality meat. Pinagsama-sama at binuhos na nga ni Chef ang brown sugar, pineapple juice, maraming garlic, chorizo powder, salt and pepper at iba pa.
salt
Dito hindi pa talaga kami sigurado sa pinagagawa namin. Sinamahan ko na lang ng dasal na hindi masayang itong limang kilong baboy na gagamitin namin.
namin.
So after nga mamix sa ating mixing machine, ay kumuha kami ng konti para subukan.
Kan.
Unang tikim ko pa lang ay napahalik na ako kay Chef. Nasarapan kasi kagad ako at sabi ko kuhang-kuha niya ang totoong lasa ng Filipino longganisa.
Sa
After nga ng tikiman ay go na, ilalagay na namin sa, sa ating pork intestine. Usually buong umaga namin ibinababad pork intestine sa tubig na may lemon para mawala ang lansa.
usually ang
At ayan na nga, excited excited na ako na iulam namin ito for lunch.
sa
Nagsubok kami ng iba't ibang way ng pagtatali, kaya dito sa video makikita nyo na iba-iba. Pero kitang-kita sa mukha ng asawa ko ang saya. Sobrang saya ko, isa na naman Filipino food ang pwede kong ibenta sa inyo. Ang problema lang, medyo malayo kami sa sentro, kaya mas okay sana kami mahanap akong buyer and seller. Kaya kung interesado ka, i-P M mo lang ako, huwag ka nang mahiya. Hindi pa rin panatag ang loob ko kasi ako pala nakakatikim nito. Kaya eto, ipapatikim natin sa mga officials ng konsulado at sila na magsasabi sa atin kung pasado ba sa panlasang Pinoy.
kaya
Kinabukasan, iniready ko naman lugar kung saan namin dadalhin ang Consul General. Sinigurado namin na malinis lahat kasi ito na rin ang lugar na tatambayan namin ngayong summer. Nagpa-print na rin ako ng logo kasi naubusan na rin ako. Fast forward, kinakabahan ako, di na mapakali kasi ito na ang araw na bibisitahin nila kami. Hindi na nga ako nakatulog ng ilang gabi sa kakaisip at sa nervyos. Iniisip ko kasi magugustuhan kaya nila to. Andito kami at inire-ready ng mga pagkain. Bukod sa Filipino sausages, nagbebenta rin ako ng pansit, fried rice, adobo at ginataan. Ito si Chef nag-iisip kung paano ipepresent ang ginataan.
taan
Gusto doon niya ilagay sa loob ng shell ng niyog.
taan
So, tinanong nga ako kung paano namin bubuksan. Nakita niya na nag-iisip pa lang ako, nako, ang bilis. Ibinato niya ang niyog sa pader. Hindi man lang ako nabigyan ng chance na mag-isip ng ibang paraan.
Oh my God.
Dito ay may dalawang taong ninenervyos. Ito, tsaka ito. Say hi.
So eto na nga, pumunta na nga kami sa shop para salubungin ang mga bisita natin.
Ten.
Saktong two p m sila dumating. At may dala pang ilang Filipino bread na pasalubong. Yes! Perfect yung oras na napili para wala nang ibang tao at masikaso natin na mabuti ang mga bisita natin.
Ten.
Itinur muna namin sila sa shop. Si Ma'am Maria Teresa Lazaro ang Consul General namin dito sa Barcelona. Siya yung naka-yellow suit, kasama ang ilan pa nating bigating officials na si Ma'am Nini at Sir Bernardo.
Barcelona.
Ang bilis ng mga kamay nila, gusto agad bumili.
Next.
Excited din siguro at gusto nila akong suportahan. Napakagaan ang loob namin sa kanila. Masayahin at napakahumble naman talaga ng ating mga bisita. Todo suporta naman ang aking pamilya.
Anya.
Andito ang hipag ko at ang biyanan ko naman inire-ready yung bahay kung saan namin sila dadalhin. Inikot namin sila dito sa shop at pinakita na rin ang loob. Pagkatapos naman ay pinalakad ko sila sa init ng araw para puntahan at bisitahin naman ang meat production area namin.
Ang maliit isa
Maliit lang naman ito at mabilis lang ang tour. Isa sa mga naging tanong nila sa akin ay kung paano daw kami nag-umpisa sa pagbebenta ng Filipino food. So ganito talaga ang kwento niya. Tuwing may family gatherings, parties at bisita kami sa bahay, palagi namin ini-introduce noon ang Filipino food. Noong una sabi ko para maiba lang.
food.
Hanggang sa hinikayat na kami ng karamihan sa mga kaibigan namin at kakilala namin na magbenta ng pagkain Pinoy.
Nagdalawang
Dalawang isip pa talaga ako noon kasi sabi ko sino naman ang bibili. Kasi ako lang yata ang Filipino dito sa amin.
kasi
At hindi ako sigurado kung magugustuhan ng mga Spanish at Catalans.
at
Pero syempre, totoo yung hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan.
kaya
Kaya yun, last year sinubukan ko. Naging mabenta siya at hinahanap-hanap ng mga locals. Kaya yan, hindi na ako tumigil.
after
After ng tour sa shop, ay dinala ko na sila sa bahay para mag-taste. Gusto din kasi nila matikman para matulungan nila ako na i-promote ang produkto namin sa ibang tao.
test
Ganito namin naisip na i-present ang mga pagkain. Yung longganisa, sinamahan na namin ng rice.
yung yung
Sisig at ginataan sausage naman, hiniwa at inilagay namin sa steak.
steak
Isi-seared lang siya ng konti sa pan na mainit na may konting olive oil. Luto na kasi siya, kailangan na lang initin.
oil
Nagustuhan nila ng sobrang longganisa, lalo na si Ma'am Nini.
Filipino taste.
Which one?
Yes.
This one, this one.
Right. Oo, ma'am.
Na longganisa.
Para siyang hamonado.
Lasang sisig?
Yung sisig sausage at ginataang sausage naman, iba talaga.
Ah.
Kung curious ka lang talaga sa lasa at idea.
Yeah.
Usually kinakain ng mga locals dito ang cooked sausages na malamig.
Pero dahil Pinoy mga bisita ko, ininit ko.
Ito na nga palang binasag na shell ni Chef Jam. Hindi ko na naikwento sa kanila.
Ma. Mala.
Malalaman na nila ngayon ito sa vlog ko. Sinigurado na rin ni Mister experience sa kanila ang traditional way nila na pag-inom ng wine gamit ang poron.
F.
Mukhang madali pero mahirap talaga to. Game naman sila at sinubukan pa rin nila ng isang beses.
At
Wala namang nabulag at nabasa dito.
so,
Buti na lang. Nag-enjoy kami ng sobra sa mga bisita namin. Malaking karangalan ito para sa amin.
salamat ta.
Salamat po ulit sa inyong pagbisita. At sa magandang layunin niyo po na suportahan kami mga Pilipino na nangangarap na magtagumpay ang aming mga negosyo. Hindi pwede mawala ang party bags tuwing may bisita kami. Kaya pinagbauna namin sila ng Pinoy products natin.
Kami.
Ayaw pa nila tanggapin at nahihiya rin. Pero makulit talaga kami.
Rin.
At wala na rin silang nagawa.
At
Tuwang-tuwa naman si Ma'am Nini na merong longganisa.
Oh, ayan oh.
Nagpictura na rin kami para meron kaming remembrance ng aming first encounter. Sana hindi pa ito ang huli.
It's our pleasure, really. Salamat. Especially the longganisa.
So hanggang dito na lang guys ang video natin for today. Sana nag-enjoy rin kayo. Hanggang sa susunod. Adios!